Dito na, nandun kanina sa loob sa may Resorts World. Oo.
Ay.
Pakwento lang kuya nung nakita mo kanina.
Ako. Ma'am, ako po. Yung isa na lang, ma'am.
Oo, hindi. Yung may nakwento ka sa akin kanina na sinabi mo. Anong nangyari dun sa loob, kuya? Anong nakita mo?
Hindi, nagpaputok lang, ma'am. Tapos pumasok yung malaking mama. Nakamas siya. Tapos may dalawang bag na malaking dala. Yun lang po.
Anong itsura? Paano daw siya nakapasok? Saan siya dumaan pa?
Doon sa entrance po ng second floor, para diretso po ng casino.
Saan mo
Doon sa may ano, ma'am, bandang Taoyuan. Doon po.
Anong itsura nung lalaki? Anong dala niya?
Mahabang baril, ma'am eh. Hindi ko rin alam ang baril yun, ma'am eh.
Tapos, nakamask ba?
Nakamas po. Opo. Yun lang po, ma'am.
May kasama pa ba siya na iba?
Ay, hindi ko alam, ma'am, kasi isa lang yung nakita ko eh. Opo, yun lang.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am. Doon siya, nagpaputok siya ng isang beses. Yun lang po, ma'am.
Sige po. Salamat po. Yan ang ilan sa mga nandoon. May kasama pa ba siya na iba?
Ay, hindi ko alam, ma'am, kasi isa lang yung nakita ko eh.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am.
May kasama pa ba siya na iba?
Ay, hindi ko alam, ma'am, kasi isa lang yung nakita ko eh.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am.
May kasama pa ba siya na iba?
Ay, hindi ko alam, ma'am, kasi isa lang yung nakita ko eh.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am.
May narinig kang putok na baril?
Pagpasok niya na sa casino, ma'am.
Pagpasok niya na sa casino, ma'am. Pagpasok niya na sa... Pagpasok niya na sa...
Niya na sa. Pagpasok niya na sa casino, ma'am. Pagpasok niya na sa casino, ma'am.